Ilang watts kaya ang nalulugi sa solar panel mo kung gagamit ka lang ng twelve volt battery sa solar setup imbes na twenty-four volt system? At gaano kalaki ang diferensya ng harvest sa twelve volt system versus sa twenty-four volt system? Aalamin natin yan sa video na ito. So sa video natin ngayon ay aalamin natin kung totoo nga bang sinasabi na mas efficient ang solar panel mo sa twenty-four volt system kaysa sa twelve volt system. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna sa inyong lahat ng mga subscribers nitong Toolbox Channel at lalong-lalo na sa mga bagong subscribers natin. Welcome po dito sa Toolbox Channel. So, alam na natin na pwede tayong gumamit ng mataas na voltage na panel kahit mababa lang ang battery natin. In short, kahit isa lang ang battery natin, pwede tayong gumamit ng dalawang solar panel o mas marami pa basta pasok pa rin sa safety limit ng ating battery. Gaya ng senaryo kung twelve volt ang battery pero kukunikan mo ng forty volt o di kaya ay seventy-five volt na solar panel. Pero ano ang epekto nito sa efficiency ng ating solar setup? Parehas lang ba o malaki ang nalulugi natin sa harvest dahil mas malaki ang losses? So may dalawang graph tayong babasehan sa discussion natin ngayon. At ito ay galing sa S R N E na manual. Ito ang tinatawag na graph ng conversion efficiency. Dito natin ngayon malalaman kung maganda nga bang mag twelve volt system o diretso na tayong mag twenty-four volt system. Makikita natin na may apat na voltage sa gilid. Ito ang voltage na pinoproduce ng solar panel para ma-charge ang solar battery. At sa pamamagitan nito ay malalaman din natin kung ilang porsyento ang maibabawas sa wattage ng ating solar panel kung gusto nating gamitin ito sa twelve volt system o di kaya ay sa twenty-four volt system. So habang ina-analyze natin ang graph na ito ay gagawa din tayo ng table base sa nakuha nating information para mas detalyado ang magiging discussion natin ngayon. So mag-umpisa tayo dito sa twelve volt system. Ang gagamitin nating solar panel dito ay two hundred watts, four hundred watts at five hundred watts. Unahin natin sa solar panel na two hundred watts.
Sa two hundred watt solar panel na may twenty volt output, kapag gagamitan ito ng M P P T na solar charge controller, ang magiging efficiency nito base sa graph ay nasa ninety-five point three percent. Meaning, ang two hundred watts na solar panel ngayon ay magiging one hundred ninety-one watts na lang ang maximum harvest. At kapag ang solar panel na gagamitin ay forty volt naman, ang magiging efficiency nito ay bababa sa ninety-four point six percent. Meaning, ang two hundred watts na solar panel ngayon ay one hundred eighty-nine watts na lang ang maaaring magiging maximum harvest. Sa sixty volt solar panel ay ninety-three point five percent o one hundred eighty-seven watts. At sa pinakamataas na seventy-five volt solar panel ay ninety-two percent o one hundred eighty-four watts na lang ang maximum harvest. So dito sa naunang graph, nalaman natin na sa twelve volt system, mas tumataas ang voltage, mas lalong bumababa ang efficiency ng solar panel. Dito, ang naibawas sa harvest ay eight percent. Ngayon ay tingnan natin sa medyo mataas na wattage ng solar panel. Sa four hundred watts na solar panel na twenty volt, kapag gagamitan ito ng M P P T na solar charge controller, ang magiging efficiency nito ay nasa ninety-five point three percent. Meaning, ang four hundred watts solar panel ngayon ay magiging three hundred eighty-one watts na lang. Sa forty volt na solar panel naman, ang magiging efficiency nito ay bababa sa ninety-four point five percent. Meaning, ang four hundred watt solar panel ngayon ay magiging three hundred seventy-eight watts na lang. Sa sixty volt solar panel naman ay ninety-four percent o three hundred seventy-six watts. At sa pinakamataas naman na seventy-five volt solar panel ay ninety-three percent o three hundred seventy-two watts na lang. So dito naman sa ikalawang graph ay ganun pa rin. Mas tumaas ang voltage, mas lalong bumababa ang efficiency ng solar panel. From four hundred watts rating, naging three hundred seventy-two watts na lang ang solar panel na may voltaheng seventy-five volt. Dito, ang naibawas sa harvest natin ay seven percent. Ngayon ay ang panghuli para sa twelve volt system. Dito sa five hundred watts na solar panel. Sa twenty volt, ang magiging efficiency nito ay nasa ninety-four point three percent. Meaning, ang five hundred watt solar panel ngayon ay magiging four hundred seventy-one watts na lang. So, bawas agad ng twenty-nine watts. Sa forty volt solar panel naman, ang magiging efficiency nito ay bababa sa ninety-three point nine percent o ito ay naging four hundred seventy watts na lang. Sa sixty volt solar panel ay ninety-three point three percent o four hundred sixty-seven watts. At sa seventy-five volt naman ay ninety-two point eight percent o four hundred sixty-four watts na lang. So makukonclude natin ngayon na kapag twelve volt lang ang battery natin, mas lumalayo sa twelve volt ang voltahe ng solar panel, mas lalong tumataas ang losses nito. So seven point two percent ang naibawas para sa five hundred watts. Ngayon ay paano kung twenty-four volt system ang battery natin? Sinasabi na mas efficient daw ito kaysa sa twelve volt system. Well, alamin natin. Dahil twenty-four volt na ito o doble na ang value kaysa sa battery kanina, dodoblehin din natin ang watts ng pipiliin nating mga solar panel. Gagamit tayo ngayon ng four hundred watts, eight hundred watts, at one thousand watts dahil ganun pa rin naman ang result nito. Ipapakita ko na lang mamaya na parehas pa rin ang result ng pag-analyze natin sa graph kahit doble ang watts ng solar panel na ginamit natin. At ngayon ay sa forty volt na tayo magsimula dahil hindi na pwede ang twenty volt sa twenty-four volt na battery. Sa four hundred watt solar panel na forty volt, kapag gagamitan ito ng M P P T na solar charge controller, ang magiging efficiency nito ay nasa ninety-seven point three percent. Meaning, ang four hundred watts solar panel ngayon ay magiging three hundred eighty-nine point two watts na lang. At kapag sa fifty volt naman, ang magiging efficiency nito ay ninety-six point seven percent o three hundred eighty-six point eight watts. Sa sixty volt naman ay ninety-six point two percent o three hundred eighty-four point eight watts. At sa pinamak-, pinakamataas na seventy-five volt solar panel ay ninety-five point seven percent o three hundred eighty-two point eight watts na lang. So dito sa naunang graph, nalaman natin na sa twelve volt system, mas tumaas ang voltage, mas lalong bumababa din ang efficiency ng solar panel. Dito, ang naibawas sa harvest ay four point three percent. Ngayon ay tingnan natin sa medyo mataas na eight hundred watts solar panel. Sa forty volts, ang efficiency nito ay naging ninety-seven point two percent o seven hundred seventy-seven point six watts na lang. Sa fifty volt solar panel naman ay bumaba sa ninety-seven percent o seven hundred seventy-six watts. Sa sixty volt solar panel ay naging ninety-six point five o seven hundred seventy-two watts. At sa pinakamataas naman na seventy-five volt ay naging ninety-six point three percent. So dito naman sa ikalawang graph, ganun pa rin. Mas tumataas ang voltage, mas lalong bumababa ang efficiency ng solar panel. Dito ang naibawas sa harvest ay three point seven percent. Ngayon ay ang panghuli dito sa one thousand watts na solar panel. Sa forty volts, ang magiging efficiency nito ay naging ninety-six point seven percent o nine hundred sixty-seven watts. Sa fifty volt naman, ang magiging efficiency nito ay nasa ninety-six point six percent o nine hundred sixty-six watts. Sa sixty volt solar panel ay ninety-six point three percent o nine hundred sixty-three watts. At sa seventy-five volt naman ay ninety-six percent o nine hundred sixty watts. So makukonclude natin ngayon na kapag twenty-four volt ang battery natin ay ganun pa rin, mas lumalayo sa twenty-four volt ang voltahe ng solar panel ay mas lalong tumataas ang losses nito. So four percent ang naibawas dito sa huli. Tingnan natin ito. Ito pala yung pinakamaganda. Sa twelve volt system, ang losses sa seventy-five volt panel ay seven point two percent. Pero sa twenty-four volt system, ang losses lamang sa seventy-five volt panel ay four percent lang. So ito na yung sinasabi ko kanina na parehas lang ang result ng pag-analyze natin kahit dinoble natin ang wattage ng mga solar panel sa twenty-four volt system na graph. Ito, ikukumpara natin ngayon itong table. Makikita natin sa result dito sa four hundred watts dahil pareho silang dalawang may four hundred watts. Kahit sa four hundred watts forty volt na panel, kung ito ay gagamitin sa twelve volt system ay ninety-four point five percent o five point five percent na system loss. Pero sa four hundred watts forty volt na panel para sa twenty-four volt system ay ninety-seven point three percent o two point seven percent lamang ang system loss. Kaya halos dalawang beses ang losses sa harvest mo sa twelve volt system. Ito yung binabayaran mo pero nawawala sa'yo dahil napunta lang sa system loss ng solar setup mo. Ganon din ang makikita mo dito sa ibang voltage ng four hundred watts. So therefore, I conclude na nasagot na natin ang tanong kanina sa simula. Mas efficient talaga ang twenty-four volt system kaysa sa twelve volt system. Mas maganda ang harvest ng solar panel mo dahil mas konti o mababa lang ang system loss.
So hanggang dito na lang. Please like and share naman po nitong video para marami pa tayong matulungan. Salamat po. Keep safe tayo palagi mga bossing.